So, yan na yun, glutinous rice. So, ito yung mga bilo-bilo, no? Meron kaming violet, meron kaming orange, meron kaming white, and this is the gata. And that's the saging. Hello! Yan, so this is the asukal. And this is the kamote. Yan. So, magiginataan po kami today. Yan po ang aming merienda.
This hot, hot afternoon of Saturday. Ay, ano bang araw ngayon?
Thursday.
Thursday.
<laughs> Nawala ka na sa araw, ah. That's good. It means you're enjoying.
<laughs> Yeah.
So, this is Miss Liezl. Magbibilog-bilog po siya. Naghugas ka ng kamay?
Galing pa ako sa CR.
Ayan. Pabilog-bilog tayo. Ayan. <laughs> Ito ako. Ito ako. Kaway-kaway.
Hi!
Kaway-kaway.
Lahat to, no?
Ha?
Lahat to?
Yeah. Ah, sige, oh, para masarap at maraming bilog-bilog. Gusto ko yung mga bilog-bilog na yan eh. Pag sa mga ginataan yan, ang request ko, dagdagan mo pang bilog, marami pang bilog.
Ay, lahat natin talaga.
Oo, natin mo na bilog. Bebelog tayo.
Bilog-bilog.
May buko kami. Dala namin sa palengke kanina. At syempre, may electric fan kasi mainit. Tanghaling tapat. And this is galing sa kapitbahay. Bigay na naman. Lah, gumulong pa. Syempre, ang mga mangga, bigay-bigay lang yan.
Ay, ito pa ibang fruit ko.
What's that? Ah, water. Yan.
Guys, ganito po gumawa ng glutinous rice. Madali lang.
Madali lang. Yan, ito na po ang aming ingredients for ginataan. The banana and the Sago?
Bilog. Ay, sago? Oo.
And the bilog-bilog, <laughs> the glutinous rice, and the kamote. Yan. So, yan. Yan pa ang mga kamote natin.
Tama na kayo. Hindi, sure.
So, ito yung ating ano.
Tama na siguro to. Or lahat talaga. Ha? Pwede na?
Hmm? Pwede na. Ano, ubusin na.
Hello, guys!
<laughs>
Yan. Saktong pumalakpak habang. <laughs> Ay, bawal yung pencil. Ano ba yun? Yung knife?
Nagluluto ka naman eh.